Ito po siya mga kababayan. seventeen years old pa lang daw siya nung time na to. Punong-puno siya ng pag-asa. Punong-puno siya ng pangarap. Napakagwapo niyang bata. Pero after ng dalawang taon, ito na po ang kanyang kalagayan. Dahil ayon sa kanyang mga kababayan, ngayon ay nineteen years old na siya. Louie, bakit, bakit nasabi mo one time na parang gusto mo nang magpakamatay?
'Pag minsan po, 'pag sobrang sakit na po ng nararamdaman ko, naisipan ko na pong magpakamatay.
Mahal na mahal kita 'no, ah, 'wag mo ko iwan, ah. Hmm.
Hindi ko na lalaban po ako.
May pangarap ka pa sa buhay. Tul tulungan mo pa kami, 'di ba? Napapagod ka na rin sa amin, ang tatay mo, pasensya ka pero hindi ako susuko para sa'yo. Kaya anong gagawin ko para mabuhay ka lang, ah.
Ngayon mga kababayan, mga kabarangay, ah, may na-scout po ang ating team dito. Kaya andito ang team Daddy Frankie para kumustahin at tignan yung uh, kalagayan nila. Samahan niyo ako mga kababayan. Tao po!
Hello po.
Good morning po!
Good morning. Pasok po kayo.
Ay yes, Nay, kumusta po kayo, Nay?
Ayos lang po, sir.
Pasok po ako.
Ah, sige po.
Ayan, ako po si Daddy Frankie.
Opo.
Pangalan ni Nanay?
Lourdes po.
Nanay Lourdes, ilang taon na po kayo?
thirty-four po.
thirty-four. Ilan po ang anak nyo?
Apat po, sir.
Apat. Siya naman, pangalawa.
Pangalawa po.
Ilang taon na siya?
nineteen po.
nineteen years old.
May sakit po siya eh.
Anong sakit niya po?
Cancer po.
Cancer. Ano pangalan niya?
Louie po.
Louie. Louie, kumusta ka na?
Okey lang na
Hmm, pwede ba maipagkwentuhan kay Louie?
Oh.
Ayan. thirty, thirty-four? Ilan?
Ako po.
Ay, siya?
nineteen po.
Ah, nineteen, sorry. Okay. Louie, ah, ako si Daddy Frankie.
Oh.
Ba't nakahiga ka na dyan?
Wala po. Oh, may sakit po na tumama sa ano
May sakit na
tumama sa katawan.
tumama sa katawan mo.
Opo.
Kumusta na ang pakiramdam mo ngayon?
Mabigat po.
Ay, mabigat pakiramdam.
Opo.
Ilan ta- ah, gaano nakatagal na nakahiga ka dyan?
Isang taon na po mahigit.
Hindi ka na talaga nakabangon?
Hindi na po.
Gusto gusto ko pong ano, gumaling.
Gusto mong gumaling.
Gusto
Pwede bang malaman, Louie, kung paano nagsimula ang lahat? <coughs> Pwede ba ikwento mo sa amin?
Una po nung ano yung kamay ko po, parang bumabag, parang lumubo. Tapos nung gum paggaling niya po, sumunod po yung kanan ko pong paa, bumabag din po.
Paa.
Tapos nun, nung paggaling na po niya, sumunod na rin po yung tiyan ko, parang naninigas na lumulubo, tsaka dun na nila ako tinakbo. Tapos nung di po nila matignan sa ano, sa kabilang ospital po ako nilipat. Tas na nung nalaman ko po yung resulta, sabi po ng doktor sa akin, may sakit daw po ako na ano, leukemia. Na kailangan daw po na i-chemo, tatlong taon na gamutan. Ang iniisip ko po, wala po kaming ano, kakayahan para mapagamot.
Wala pong pera. Mapagamot po.
So, nung nalaman mo yung sakit mo at sinabi ng doktor na kailangan mo ng chemo, mula noon hanggang ngayon, hindi ka na na-chemo?
Na-chemo po ako parang tatlong beses po ta's hindi na po ako nakabalik. Sa sobrang
Sa Dagupan po yun.
Hmm. Sa sobrang?
Hirap buhay namin.
sobrang hirap ng buhay po. Kasi po yung pang-chemo ko po, pangkain na lang po namin.
Ah, okay.
Ta's pambili po namin ng gamot.
Gamot.
Ano bang trabaho ng papa mo?
Gumagawa lang po ng kubo.
Po ako. Maghanap ko ng pambili ng gamot, saglit lang po kami.
Mm. Nay, gaano kahirap alagaan yung ganitong pasyente?
Sobra po. Kahit masakit, kinakaya para sa anak. Pa- gusto ko mabuhay yung anak ko, sir. Sa totoo lang po, kung mabuhay ang anak ko.
Wala na wala kaming pampagamot sa kanya. Kaya sana kung gusto niyong tumulong sa amin, tulungan niyo po yung anak ko kasi gusto ko makasama habang buhay po. Mahirap po sa buhay po. Apat po yung anak ko.
Mm.
Tapos ito yung anak ko sobrang ano sabi ng mga kapatid ko, "Buti kinakaya mo sa ganyan ka." Oo, kakayanin ko para sa anak ko. Sabi ko, "Kahit ibusa ko yung buhay ko, pambuhay lang anak ko." Sabi ko, po pero yung mga kapatid ko din, nagbibigay din pero hindi naman sa ano, araw-araw po. Hmm, kasi may pamilya naman sila, opo.
Opo, hindi naman sapat kasi may pamilya din sila.
Opo, sa opo.
Mm.
Pero yung panganay ko wala po dito, nasa Baguio nagtatrabaho din para may pang ano din sa kapatid niya po.
Oo, sinusuportahan din niya yung kapatid niya.
Opo, opo. May maliit pa ako sir ano, ap di anim na taon po.
Butin. Ay, yung bunso.
Opo. Saka yung babae po na isa diyan, yung payat po, anak ko din yun.
Hmm, sadyang napakahirap ng buhay, no?
Opo, opo. Paminsan nga po walang wala ka nakikilabada po ako para may pambili lang ako ng gamot ng anak ko.
Ah, okay.
Kahit ano, 'yan pong ginagawa ng asawa ko nakuha na namin pinabili ng pagkain saka ano, gamot niya po.
Louie, huwag kang mawala ng pag-asa, ha?
Opo.
Alam mo yung ginagawa ng kapatid at nanay mo? Sila mismo, hindi sila sumusuko, no?
Opo.
Ginagabay, tinutulungan ka nila. Nagkataon lang talaga na mahirap ang buhay natin.
Wala naman po akong ginawang masama. Bakit ako pa yung binigyan nila ng gan'to? Lagi ko naman po silang sinusunod. Kung sino pa yung may pangarap sa buhay, siya pa yung nagkakagan'to. Gusto ko lang naman na ano, makatulong sa magulang ko, bakit gan'to yung binigay nila? Sobrang hirap.
Sobrang hirap ng nararamdaman mo.
Opo. Minsan nga po 'di na ako kumakain sa sobrang ano, eh, sobrang sakit ng tiyan. Talagang hindi po kaya.
Anong ginagawa mo pag nararamdaman mo yung masakit sa tiyan mo?
Oh, minsan po nakakatulog na lang po sa sobrang sakit. Tapos paggising o mawawala ng konti tapos babalik ulit. Tas lalagyan ng Efficascent.
'Pag hindi makainom ng gamot, doon umaano yung ano niya.
Sumasakit.
Opo.
So yung iniinom niya parang pampawala ng sakit.
Oo, opo. Kasi 'pag hindi nakaano yung tiyan niya talaga maninigas po.
Paano pagkakain, babangon siya?
Hindi po, nakaganyan na po siya opo.
Nakaganyan na lang talaga?
'Pag ayaw niyang kumain, hindi ko pinipilit pero ano ko sabi ko kahit dalawang kutsara lang basta may laman yung tiyan mo, sabi ko.
Hindi. Opo.
Kasi iinom siya ng gamot tapos walang laman, hmm.
Mm-mm. Lalong magkakasakit.
Kaya hindi ko maiwan-iwan kasi 'pag may pumupu pupuntahan ako saglit lang po ako kasi siya na inaalala ko.
Pag umalis ka, siya lang mag-isa.
Hindi, inaano ko yun sa mga kapatid niya pero ayaw niya yung kapatid niya, kasi babae naman, eh.
Oo.
Mm, nahihiya siguro.
Oo. Louie, bakit si nanay lang ang gusto mong mag-alaga sa'yo?
Hmm, sila napam sila po yung ano, eh, paborito ko pong mag-alaga sa akin.
Mm-mm.
Napakabait ng nanay mo.
Opo. Sobrang bait po nila kahit minsan nasisigawan ko sila.
Oo.
Na naalala pa rin nila ako. Yung pagkain na kakainin nila, binibigay na nila sa akin. Para lang may makain ako.
Mm.
Kung may pupuntahan silang event, okasyon inuuwian nila ako.
Tapos dito ka lang.
Opo.
Ano ang masasabi mo kay nanay?
Hmm, maraming maraming salamat Nay, dahil kahit anong tigas ng ulo ko hindi niyo ako pinapabayaan. Kahit kahit minsan pasaway ako hindi niyo ako pinabayaan.
Basta
Ako pa rin yung inaalala niyo. Tinatanong niyo palagi kung kumain na ba ako, kung kamusta na ba ako. Wala na po akong ibang masasabi kundi maraming salamat Nay.
magpagaling ka para ano.
Basta mag-pray lang tayo, Louie, ano?
Opo.
Lahat ng nangyayari sa atin, si God lang nakaalam. Ang ating buhay, sadyang hiram lang kay God, no?
Opo.
Siya ang may takda ng lahat. Kaya sabi nila, habang may buhay, may pag-asa.
Opo, kaya nga po hindi ako sumusuko, eh.
Ano naman ang sasabihin mo sa kuya mo, kapatid mo na nasa Baguio, sabi ni nanay, nagtatrabaho yung kapatid mo.
Ano po.
Pinapadalahan kayo para sa'yo. Mahal na mahal ka nila.
Palagi po silang mag-iingat kung saan man sila naroroon at kumain sila sa tamang oras, huwag nila akong gayahin para di na po mahirapan yung mga magulang ko 'pag nagkasakit sila.
Kailan mo huling nakita yung kapatid mo na nasa Baguio?
Hmm, nakakaano lang po niya parang two weeks.
Ah, nagbabalik-balik din dito.
Opo.
Tatay mo, anong mensahe mo kay tatay?
Hmm, kuma Maraming salamat sa sakripisyo. Kahit anong hirap, kahit sobrang sakit na ng likod nila pinipilit pa rin nilang bumangon kahit di nila kaya. Kahit nala kahit nakikita ko sila nalalaglag sa kubo. Bumabangon pa rin sila para sa aming magkakapatid. Kaya maraming maraming salamat sa mga magulang ko dahil di kami pinapabayaan.
Yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Hindi ko po inaasahan na ganito yung aking uh, madaratnan. Ayon kay nanay at kay Louie, kailangan nila pumunta ng ospital, magpagamot. Pero dahil sa kawalan talaga, yung pampakemo is napupunta na lang sa pagkain dahil uh, wala talagang sapat or wala silang kakayahan. Napagpakemo rin dahil, pero dahil sa kahirapan, tatlong beses, no?
Opo.
Tatlong beses. So nung nakikemo ka, anong nararamdaman mo?
Ano po, medyo lumalakas po, pero yung panglasa ko po, nawawala po.
Nawawala, wala kang panlasa.
Opo.
Magkano ginagastos nyo na eh pag nagpapakemo?
Yung isang gamutan niya, two seven isa eh. Ah, ah, sa isang, isang buwan yun, no?
Ano po, dalawang bote po yung ano, yung isang bote po two seven, eh, dalawang bote po yung tinuturok sa akin.
Hmm. Kada kemo?
O opo.
Okay.
Minsan nga bibili po sila ng gamot.
Mm-mm. Tapos may mga gamot pa.
Opo.
Saan yan kinikemo? Sa Dagupan?
Opo.
Sa Binloc po.
Ah, sa Binloc. Kailan ang huling check-up nyo doon?
Ito ano, kailan ba yan?
Di ko na po maalala, sobrang tagal na po.
Hindi mo na maalala. Pero kahit nandiyan ka, malakas yung memory mo, ano?
Opo.
Fighting spe-, ano, lakas ng fighting spirit mo.
Mhm.
Tapos nakakayanan mo pa mag-aral. Paano mo nagagawa yung module mo na sinasabi mo? Nakahiga ka lang.
Ano po, yung sinesend po ng mga teacher ko nire-review ko po tapos sinasagutan ko po sa papel.
Mm-mm.
Yun po, tas yung kapatid ko na lang po yung ano, nag-aayos, siya na lang po yung nagpapasa school kasi nga po isang school lang po yung pinapasukan namin.
Oh, ah, okay.
Parang siya na lang po yung katulong ko.
Mm-mm.
Para ano, makapagtapos po.
Gusto mo talaga magtapos ng pag-aaral.
Opo, gustong-gusto ko po makapagtapos ng pag-aaral.
Pakahirap naman, no? Lumaki na yung kabilaan sa ano, liig mo.
Opo.
Ba't ganun, no? Pati sa kabilang ano?
Meron din po.
Meron, pero maliit naman to.
Maliit.
Pero tapos
O pa, tapos meron dito.
Ito po.
dito niya, dalawa.
Dalawa.
Opo, kaya hindi maka, para hindi makaano yung paa niya.
Hmm.
Hindi niya mabalance niya. Itinatayo ko po, tapos binu, tapos, oh, tapos binubuhat ko siya.
Tinatayo na. Nawalan na siya ng lakas talaga.
Ako nag, ako, ako nang ano, pati pagligo niya ako.
Mm.
Sa bon
Kahit, kahit pagod na pagod ako, kinakaya ko para sa anak ko.
Opo.
May bigas ba tayong dala?
Yes po, Dads.
Pahingi na lang isang sakong bigas, guys. Makatulong man lang. Ha? Para hindi na nila bibilhin yung bigas. Nay, ano naman ang masasabi mo, Nay? May maraming mga kapanood sa akin. May panawagan ka ba, Nay?
Meron po. Ang gusto gusto tumulong sa amin, tulungan niyo po yung anak ko para mapagaling ko po ng ano, para matulungan niyo po kami. Ang hirap na po ng buhay namin. Isang kumakain sa tatlong beses, nagdidildil pa kami ng asin, pag minsan toyo lang po, yun lang, pag minsan kanin lang po.
Ah, minsan wala kayong ulam.
Oh, wala po. Pambili ng gamot ng anak ko, ibibili ko na lang po yun, sir, kaysa ulam namin.
Ah, yung, yung pambili ng ulam, binibili mo ng gamot na lang.
Pambili ko ng gamot niya. Opo.
Kaya nangyayari, toyo ang ulam nyo.
Opo. Opo. Naawa ko sa anak ko mali kasi pag minsan asin ulam niya, wala ka talaga. Nagkautang-utang na kami dahil sa kanya po.
Mm-mm.
Baon kami sa utang po, sir.
Baon na kayo sa utang.
Opo. Yung ginagawa ng asawa ko, wala na po yan, nakuha na namin kasi pinambili ng gamot. Tapos pagkain po.
Ah, tinatrabaho pa lang, naiutang na.
Wala na po, sir. Wala na kami makukuha dyan kasi kinuha na namin pambili ng gamot niya sa pagkain niya, pagkain namin.
Mm-mm.
Tapos may pumapasok pa akong anak.
Okay. Ah, Louie, ah, Nay, may dala kaming bigas na isang sako dito. Sana makatulong.
Maraming salamat po.
Okay, pakipasok. Dito lagay. O, dyan na lang.
Po.
Ayan. Sana makatulong sa pamilya mo, Louie, ano?
Malaking tulong na po yan, sir.
Pero Louie, ah, bibigyan pa kita ng isang pagkakataon. Baka sakali may mas makatulong pa sa'yo. Gaya ng aking sinabi, habang may buhay, may pag-asa. Kaya huwag ka lang mawala ng pag-asa, ha?
Oo.
Lagi ka lang tatawag kay God. Lagi kang magpe-pray. Pagdating kay God, walang imposible.
Walang imposible.
Okay?
Opo.
Pwede ka ring manawagan sa ating mga kababayan, Louie. Sige.
Mga kababayan, kung sino man po yung nakakapanood sa akin, sana po matulungan niyo po ako. At sana kasi po gustong gusto ko pong ano, humaba pa yung buhay ko. Tulungan niyo po ako. Kumakatok po ako sa inyong mga puso. Sa mga may magandang magagandang loob po diyan, sana po matulungan niyo po ako para po mapahaba pa po yung buhay ko. Maraming salamat po.
Okay. Tapos nag-aaral ka pa, no?
Opo.
Sige. Ah. Tapos bigyan natin sila ng kaunting tulong pinansyal, mga kababayan.
Louie, may pera din ako ibibigay. Gaya ng sinabi mo kasi, kailangan-kailangan pambili ng gamot.
Opo.
Kaya mo pa?
Opo.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten thousand.
Maraming maraming salamat po, Daddy Frankie. Malaking tulong na po 'to sa amin at maraming gamot na po akong mabibili at pagkain po.
Mm-mm.
Maraming maraming salamat po.
Gaya ng sinabi ko, Louie, si God lang nakakaalam ng lahat. Kaya huwag tayong susuko.
Opo.
Kagaya na lang ng pagdating namin dito, hindi po ito magaganap kung hindi kami ginabayan ni God. So, ibig sabihin, way ni God na makarating at matulungan ka namin.
Opo.
Kami po ay kasangkapan lang, no? Nay, dito ka, Nay. Lapit ka dito sa akin, Nay. Po ka dito. Anong pangalan ulit ni Nanay?
Lourdes po.
Nanay Lourdes, nararamdaman kita. Alam ko po yung bigat at hirap na pinagdadaanan ninyo. Pero saludo ako sa iyo, Nay, kasi sabi mo binubuhat mo yung anak mo kahit anong hirap. Tapos uh, may mga time talaga na wala na kayong ulam, pero inuuna mo pa rin yung gamot ng iyong anak.
Opo. Imbes pambili ko ng ng pagkain namin binibi binibili ko naman ng gamot niya para makainom po siya, para hindi ba siya ma hindi kasi 'pag umano yung ano niya na umiiyak po siya.
Umiiyak.
Sobrang sakit po. 'Pag minsan nga napupuyat ako sa kanya, kinakaya ko pa rin kahit nahihilo na ako, sige binabangunan ko pa yung anak ko.
Hmm. Ah, pag madaling araw minsan or ano, umiiyak siya.
O kasi kata dito ko katabi ko po siya dito.
Hmm.
Kasi ayaw eh, 'pag ano, ayaw niyang kasa yung tatay niya gusto siya akong katabi niya.
Gusto niya si nanay lang. So, siyempre, Nay, may mga time na pagod na pagod ka na, antok na antok, tapos gigisingin ka ng anak mo.
Mm, ayaw niya sa tatay. Oo, bumabangon pa rin ako kahit ano, kahit sa hirap mahirap po kinakaya ko para sa sabi niya 'pag ano, "Nay sa ginigising ako, saglit lang," sabi ko kahit ano 'pag nagsi-C R siya talagang baba tatawagin niya ako.
Paano mo ginagawa eh? Mm-mm.
Mm, sabi ko, "Sandali lang," kako. Sabi ko 'pag minsan na na ano, pagod na pagod na ako sabi sabi niya, "Huwag na kayo wag kayo akong susukuan," sabi niya.
Ano?
"Huwag kayong susuko sa akin," sabi niya.
Mm-mm.
"Kasi gusto ko talaga mabuhay, ah, makasama po kayong matagal," sabi niya.
Mm-mm.
'Pag minsan nga sabi niya, kung ano, ganito nalang palagi buhay ano, gusto ko na magpakamatay, sabi ko, "Huwag mong gagawin 'yan," sabi ko.
Mm-mm.
Kaya sabi ko, "Magdasal ka lang kasi posible naman walang posible 'di ba?" Sabi ko sa kanya.
Mm. Mm.
Kaya 'pag ano, kasi 'pag minsan nasisigawan ko siya, nasisigawan niya kasi sobrang pagod na pagod na din ako sa kanya.
Mm. Oo.
Pero kahit a kahit anong inaano ko sa kanya, nabibitawan ko salita, pero maya-maya nakikiano naman ako sa kanya.
Oo. Na.
Pero siya naiintindihan ko kasi may sakit siya.
Mm.
Kahit masakit yung ulo ko hindi ko sinasabi sa kanya, para hindi na siya mag-alala.
Opo. Mm.
Kasi 'pag minsan, na ganyan kaming dalawa dito lang kami sabi, "Bakit napagod na ka sa akin?" Sabi niya.
Oo.
"Hindi," sabi ko, "Hindi alam ko kasi nakikita ko sa mukha niyo," sabi niya. "Imbes pambili ko ng ano ng kapatid kapatid ko ibinibigay pa sa akin," sabi niya.
Mm.
Inuu siyempre uunahin kita kaysa yung kapatid mo wala namang sakit yun sabi ko.
Mm.
Malakas pa naman yung kapatid mo.
Oo.
Kaya sabi ko, kung kung gusto niyo tumulong sa amin, tulungan niyo po kami, yung anak ko gusto ko talaga mapagaling tapos gusto makasama pang hap matagal po.
Mm. Basta wag lang tayo mawalan pag-asa, Nay, ha?
Opo.
Louie, bakit, bakit nasabi mo one time na parang gusto mo nang magpakamatay?
Yung nakikita ko po kasi silang nahirapan sa akin, eh. Eh, ayaw ko naman po silang nahirapan dahil sa akin. Eh, yung mga kapatid ko napapabayaan na nila dahil po sa akin. Hindi na imbes na bantayan po nila yung kapatid ko nag-aaral dun sa eskuwelahan, ako po yung binabantayan nila. Wala, imbes na hatid sundo nila yung kapatid ko, andito po sila, hindi po nila ako iniiwan.
Kaya anong naisip mo?
Mm. 'Pag minsan po, 'pag sobrang sakit na po ng nararamdaman ko, naisipan ko na pong magpakamatay.
Huwag mong gagawin yon.
Opo.
Laban lang, ha?
Opo.
May awa ang Diyos. Sana yung perang binigay na ni Daddy Frankie makatulong sa'yo.
Malaking tulong na po 'to.
Lakasan mo pa yung loob mo.
Opo.
Babalik pa ako dito.
Opo.
Malay mo may mga makapanood ng video natin para makabalik pa si Daddy Frankie.
Opo.
Mga kababayan, mga kabarangay, napakahirap po ng pinagdadaanan ng pamilyang ito, lalong-lalo na po ang pinagdadaanan ni Louie. So, si Daddy Frankie, mga kababayan, kung sino man po nakakapanood ng video ito, ako'y maglalambing sa inyo. Pakishare nyo po para mapanood ng ating mga kababayan na nakakaluwag at may mabuting kalooban. Gustuhin ko man po mga kababayan, pero alam kong hindi sapat yung itinulong ko sa kanila ngayon. Pero sana i-bless ni Lord ang bawat isa sa atin. I-bless ni Lord si Louie at ang kanyang pamilya na sa pamamagitan ng pag-share natin at pagpunta natin ay mas matulungan pa sila. No? Hindi pa ako nawawala ng pag-asa.
Dahil alam ko, pag si God po ang gumawa ng paraan, walang imposible. Sana yun din ang lagi mong iisipin, Louie.
Opo.
Walang imposible kay God. No?
Opo.
So, yun, mga kababayan. Uh, pansamantala po, ako'y magpapaalam sa inyo at uh, babalik po ang Team Daddy Frankie dito sa bahay ni Louie para mas makatulong pa tayo. No? Pakishare po ang videos natin, mga kababayan. Nay, kami po'y pansamantala magpapaalam. Anong masasabi ni Nanay at uh, nakatanggap kayo ng blessing sa araw na ito?
Maraming salamat po, malaking tulong na po sa amin. Tap malaking tulong sa kanya pambili po ng gamot, hindi na kami hindi na ako uutang.
Bilhan nyo rin siya ng prutas. Anong gusto mong prutas, Louie?
Opo.
Kahit ano po, ihalo-halo na lang po nila.
Ah.
Ang ang ayaw niya lang yung apple kasi mali matigas yun, hindi ko binibili yun, mm.
Opo. Mm-mm. Yung malalambot lang na prutas.
Opo.
Like kahit yung mga orange,
Ang gustong-gusto niya po sir yung manggang hilaw po, yun ang oo, yun, yun ang gustong-gusto niya.
manggang hilaw. Mm. Sige, basta kung ano yung gusto niya, ano yung kailangan niya.
Hmm. Ah, ang gusto niya kasi 'pag minsan soft drinks po kasi kahit wala ako inuutang ko sa tindahan po.
Mm.
Yun ang gustong-gusto niya kasi nakakaano daw yung ginhawa yung bu ano yung katawan niya 'pag nakaka-soft drinks po siya.
Mm, acid kasi.
Mm.
Ay, ganun.
May marami may sugat na rin dito sa ano niya.
Sugat sa kakahiga.
Opo.
Kasugat-sugat na.
Mm.
Dapat may foam yung malambot para ano.
Eh, bibilhan ko na lang po.
Mm-mm, para hindi masugat yung likod niya, no?
Oh, sige po, oo, bibilhan ko na lang.
Ayun, mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Dahil po sa inyo ay muli na naman po tayong nakatulong. Lagi ko pong sinasabi, mga kababayan, mga bagay na naitutulong ni Daddy Frankie, mga naibibigay natin ay hindi po magagawa ni Daddy Frankie kung wala kayo. Sa pamamagitan ninyo ay nagiging malakas tayo at nakakatulong pa tayo sa ating mga kababayan. Muli po mga kababayan, si Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan po, mabuhay po tayong lahat. Love you all and God bless. Thank you po.
Laban lang nang ah. Huwag kang mawalan ng pag-asa, ah. Mahal na mahal kita 'no. Huwag mo akong iiwan ng tatay. Alam mo ang hirap ng buhay natin na gusto-gusto kita mapagaling, mapagamot, wala tayong pera. Sana may tumulong sa atin. Kahit na pag minsan nasisigawan kita, pasensya ka na nak. Alam ko na napapagod ka na rin sa amin ng tatay mo, pasensya ka pero hindi ako susuko para sa'yo. Kahit anong gagawin ko para mabuhay ka lang, ah.
Hmm, laban lang Nay, huwag kayong mag-alala.
Hmm. Mm.
Laban, laban ako. Hmm. Hindi ko naman po ginusto 'to, eh. Maraming maraming salamat sa pag-aalaga niyo sa akin.
Basta lumaban ka lang, ah.
Um.
Lakasan mo loob mo. Kasi walang imposible, gagaling ka niyan. Si God lang nakakaalam kung anong anong balak niya sa'yo. Yung pag minsan sinasabi mo magpakamatay, huwag mong gagawin yun. Mahal na kaya kita, ah. Huwag mo kang iwan, ah.
Hmm. Hindi po na, lalaban po ako.
May pangarap ka pa sa buhay. Tul- tulungan mo pa kami, di ba?
Opo, Nay.
Bakit kapag binigyan kasi ng ganitong sakit, ang hirap ng buhay natin na. Sobrang hirap ang buhay natin. Bakit ganito pag binigay sa atin ng God? Pero wala, uh, may imposible naman eh, di ba? Magdasal ka lang nak, ah. Saka makinig ka kay nanay, ha? Huwag matigas ulo mo, ah.